Sa mga D D S dyan na naghahanap ng mga nagawa ni Digong na walang ginawa kundi gumawa ng ay, ginawa na <laughs> naghahanap ng gawa ni Marcos na walang ginawa kundi gumawa ng gumawa lang. Ito pa isa po sa ginawang ni, gagawa ni Marcos.
Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, dumiretso na sa mga bukid ang serbisyong dati ay kailangang paglaanan ng pamasahe at oras. Ang Mobile Soil Laboratory ay konkretong hakbang tungo sa bagong Pilipinas. Isang bansa kung saan ang serbisyo ay lumalapit, hindi pinaghihintay. Salamat sa malasakit ni P B B M, hindi na kailangan pang lumuwas ang mga magsasaka.
Ayan yung isa sa nagawa ni B B M. Marami pa yung nagawa si B B M. Kailangan nyo lang hanapin. Huwag kayong magiging tamad maghanap.
Ang D P W H, ang pinaka uh, sabi ko na, hindi ko kaya ito.
Paniwala rin ni Duterte, wala.